Surprise, surprise po! <laughs> It's July thirteen and uh, magla-live, magla-live update lang po tayo. Hapon po ngayon and Sabado. So, nandito po tayo sa mall. Naghahanap po ako ngayon ng lunch. Actually, hindi lang lunch, pwedeng dinner na rin. Kasi every weekend, um, ayun, kanya-kanya kami sa house ng uh, meal. So, dito sa S M, meron po ditong um, every Saturday, Sunday lang. Guys, ito bago to, oh. Ayan, so dito po sa S M, meron po dito nung every Saturday and Sunday lang, which is yung parang crablets at saka hipon. So, titingnan po natin kung meron silang ganun ngayon. And then, yun na yung magiging meal ko for the weekend. Nakita nyo na guys yung crablets. So, siguro yung hipon naman. Parang pinirito lang siya. And ayun, sabi ko nga, every Saturday and Sunday lang siya meron. So, ayun, mag-take advantage na tayo. Yun. Life update na rin pala to kasi parang ang tagal ko nang hindi nakapag, uh, vlog. So ayun, life update. Bakit ba ako matagal na hindi nakapag-vlog? Kasi nga, medyo sabihin na natin nalulungkot, ganon. Meron po akong friend from abroad na he passed away and, uh, I think it's only the right time para medyo ikwento ko sa inyo. Ayun. So yun guys, meron akong friend from abroad na he just passed away maybe a week ago. So, ayun nga pala, <laughs> but before that, ano nga pala, ayan, since na, nandito tayo sa hypermarket ng S M, so wala siya. Karaniwan nandito lang yun eh. Nandito lang yung crablets and ano na yon and hipon na yon. So wala siya dito. So pupunta ngayon tayo dun sa supermarket. So ayun nga, balik tayo dun sa friend ko. So he passed away two, mga uh, a week ago, ganon. And ayun, siyempre medyo nade-depress tayo. Hindi naman kami masyadong close nung friend ko na yon. Um, ano siya, hindi, hindi na ako magbabanggit ng name, ha? Hindi na rin ako magbabanggit ng nationality, pero hindi siya Filipino, taga-abroad siya, ayun. So, what happened to him is, um, Ayun nga, sabi nung close friend niya na parang recently naging masyado siyang, uh, um-, uminom siya ng uminom. Actually, parang ano na siya, lagi na talaga siyang umiinom, ganon. And, uh, yung pag-iinom niya, syempre nauwi daw sa paglalasing. Ayun, it's been going on for years. And ayun nga, di ba guys, napansin niyo naman pag nagba-vlog ako, karaniwan umiinom din ako. So, siguro lesson learned na rin sa nangyari sa kanya is ititigil ko na rin talaga yung pag-iinom ko kasi nga, wala namang makakapagsabi, di ba? Baka mauwi siya sa, uh, pagiging alcoholic ko, ganon. Kaya, ayun, habang hindi pa tayo <laughs> alcoholic, ititigil na natin yung pag-inom in memory of my friend, ayun. So, nakakalungkot, and ayun, this week is nanonood ako ng mga documentary about sa, kasi di ba guys, sa ibang bansa is karaniwan, ano sila, um, uh, naka, uh, they are living alone. So ayun, so he lives alone, and then nung mangyari sa kanya yung siguro nasobrahan siya sa pag-inom, uh, he died alone. And then na, na found, na nakita na lang yung katawan niya mga five, three to five days na siyang patay, ganon. So for me, it's a lonely death. And ayun, siyempre lesson learned sa ating lahat yon na lalo na kung ngayon nga, uh, naninirahan tayo mag-isa na kailangan talagang, um, pangangalagaan natin yung katawan natin. Ayun. So ngayon, we are going towards the supermarket kasi nga wala nung hinahanap natin sa hypermarket. Ayun, siguro guys, dinner ko na yun, ano. Magiging dinner ko na siya. Ano na kasi ngayon eh, Saturday ng hapon. So, siguro sa dinner ko na siya kakainin. Ayun. And then, ayun, papakita ko sa inyo kung paano siyang hinahanap. Again, ano lang siya, weekend lang siya meron.
National University fifty P M for two for five days, four nights. Annual pass certificate for unlimited bowling game and skating
Ayan, nandito na tayo sa may S M Supermarket.
at S M by the Bay Amusement Park or Sky Ranch. Gift vouchers for a two-night stay with breakfast for two at Radisson.
Ayun, karaniwan nandito lang yun sa, ayun, mukhang nakita ko meron.
Will showcase their talent.
Dito, dito lang yun guys, pagpasok nyo, makikita nyo dito sa mga Market Street na sign na yan, Market Street, ayan. Ayan, makikita nyo na siya dyan.
Kids will bring charming presence on stage.
So ito po yung crablets dati, ano. Ito po, na nakita niyo may vlog ako niyan, crablets. Pero hindi po muna yan tayo. Ito po tayong hipon. Hipon muna tayo ngayon. Konti na lang siya, o apat na piraso na lang siya. Ayun, so pumili na tayo. <laughs> Siguro ito ano. Ayan. Kuya, pwede doon sa liquor section na babayaran, ano? Okay, salamat. So, one sixty-five siya, ayan. Ayan. Karaniwan may pila dito, ayan. So, kung ayaw nyo pumila dyan, pwedeng doon natin babayaran sa may liquor section. At saka may garden kasi dito, baka mamaya eh, sitahin tayo. At least doon sa liquor section, parang wala masyadong guard doon. So, ayun lang guys, kaya medyo hindi ako nag-vlog recently. Ayun, aside sa wala namang masyadong kaganapan sa, sa life. Uh, ayun nga, medyo nasad tayo doon sa nangyari sa friend ko. And ngayon, nag-vlog ako kasi nga, medyo may naisip akong ituro sa inyo kung paano nga i-hunting itong, anong ito tawag dito? Hipon na ito. <laughs> Every ano lang to ha, every weekend. Ayan. So ayan, ito yung liquor section nila. Ayan, pag nandito kayo sa may ano, um, supermarket, pag mahaba yung pila, tapos isa lang naman ang bibili nyo, dito na lang kayo magbayad. Ayan. Ano pa ba? Ayun, siguro wala naman na masyadong um, life update, ano. Updated naman kayo sa, sa life ko. Kung ano yung mga naka-vlog uh, dun sa channel ko, yun lang actually yung update sa life ko. So ito na yung pinaka-latest. <laughs> Ito na yung pinaka-latest na turo ng lolo nyo about dito. <laughs> Ayun. Medyo mas, mas napatagal pa yata tayo dito kasi parang may change of counter sila. Ayun. Parang ganun.
Ayun, hindi rin ako na, napansin niyo, hindi ako nakapag-shave. Wala po munang O O T D ngayon kasi nakita, feeling ko nakita niyo naman itong O O T D ko na to. Ano lang po tayo ngayon, talagang plain pagbili nitong weekend ano natin na to.
Uy, ang sarap niya. one sixty-five. Bumili ako nito kagabi.
Ate, pakidoble po yung soup at ah, yung paper bag.
Ang sarap siya. Ganda niyo siya nakaano sa market street.
O, diba? May instant ano tayo, instant cart tayo.
eight hundred thirty-five.
Salamat.
Thank you po. Ano gusto sa kanya? Sabi sa kanya. Ano na ito? Bigla.
Ayun, gusto niyo ba pumunta pa tayo ng grocery? Wag na, no? Naki-, alam na, alam nung guard na nagba-vlog tayo, kaya hindi tayo pwede mag-price check sa grocery. So ayan, naka ten minutes na tayo. Hanggang fifteen minutes lang muna tayo again today. Kasi basta alam ko ganun lang yung allowed, maximum allowed ko na pwedeng upload eh, as of the moment. Which is good kasi di ba? <laughs> Parang ang hirap din mag-vlog ng mahaba, ah, lalo na hindi ko naman ina-edit yung mga vlogs ko. Wait, di, papunta tayo ngayon dito sa ano bagong building nitong, ah, S M Fairview. Ayan. <laughs> Ayan, siguro ganyan. Again guys, ayan, bigotilyo tayo ngayon, hindi ako nakapag-shave. Pero okay lang naman, paminsan-minsan, ano tayo, ombre effect. <laughs> Ombre naman talaga ako, pero kumbaga, walang ganun sana, di ba? <laughs> Para mas mukhang bata pag walang bigote.
So yun guys, nakita nyo na kung paano mag-hunting ng crablets and um, hipon. Ano na yun, ready to eat na yun. Pero ang ginagawa ko is um, pinipirito ko siya pag nasa bahay. Pero pwede mo siyang i-microwave, pero parang mas masarap pag pinirito. And then sa rice lang. Ayun, karaniwan guys, ang ginagawa ko dun is inaano ko siya. Um, karaniwan guys, ang ginagawa ko dun, pinupulutan ko siya. Pero yun nga, doon sa nakwento ko sa inyo sa nangyari sa kaibigan ko is uh, talagang di na ako iinom. <laughs> Di na ako iinom. <laughs> Ayun, siguro in, uh, ayun, naging aral na lang sa akin yun, ano. Sabihin na natin aral in a hard way na kailangan may mangyari, o oh, may nangyari pang ganun bago ako nagising. And sana guys, doon sa mga, sa inyo na medyo napapadalas na rin yung pag-inom, uh, pag-isipan nyo na rin yung mga, uh, yung ginagawa nyong uh, pag-inom.
Try ko beer. Try ko please po. Steak basta.
Ayan, nandito pa rin tayo sa uh, pinakabagong um, building nitong S M uh, Fairview ha. Ayan. Gusto ko tong ano nila, yung ceiling nila, ganyan. Alam ko sa S M Mega Mall magkakaroon pa sila ng parang parang <laughs> latest latest sa mas latest pa na ano eh, mga architectural ano design.
twenty thousand ang binigay ko. Kailangan one hundred thousand. Yan. Before baliktad, twenty yata ito.
Ayan guys, puputulin ko na yung video, naka fifteen minutes na tayo. Yun lang po muna yung live um, update. Yun po guys, have a good uh, day, good afternoon, good evening ahead.